What I have here is... <laughs> Hey!
Bumili ka na naman.
Bakit?
Ang dami-dami mo ng helmet, bago na naman yan.
Eh, oh, gagamitin ko naman to eh. Akin na yung pambukas.
Hindi mo na nga nasusuot lahat, meron na naman bago.
Eh, syempre.
Isusuot mo ba yan sabay-sabay?
Isusuot ko yung lahat, no? Isusuot ko yun yung...
Kasya lahat yan sa ulo mo?
Yung, yung, yung black visor pang ano yun, pag mainit. Yung dual visor pagka, pagka malamig.
Hindi mo na nga nasusuot lahat eh.
Yung... Oh, pero...
Bago na naman.
Yes, oo.
Tambak ng tambak dyan.
May paggagamitan to. Special to. Ah, tingnan mo ha, bago mapakita sa'yo. Meron pa tong extra lens.
Oh.
Oh, extra lens. Oh. So, dalawa, dalawa pa nga yung, dalawa pa nga yung plastic niya.
Pinagyabang mo pang lens.
Ay, ako ma- <laughs> Tingnan ba to?
Pinagyabang mo pa yung lens.
Hindi, di ba may plastic na siya? Tingnan mo to ah. May plastic pang pangalawa.
O, asan na yung helmet? Patingin.
Dali lang. Ito, pati hindi ko matanggal to. Ito na, oh. Oh, may, may plastic na, may plastic pang isa. Hindi yun, meron pang isa, oh. Oh, hindi ko na bubuksan to, pero tignan mo naman yan. Oh, oh, parang araw lagi.
Kulay orange.
Tag-ulan ngayon, di ba? O, di ba? O, di ba? O, tabi, tabi mo yan dyan. Tawa mo. Ito na yung helmet. Special to.
Paano special lahat ng helmet mo?
Nag-iisa lang to.
Special? Tuwing bibili ka special?
Puro ano yun, uh, full face yun. This one is half. Ah? Ah? May libreng bag pa.
Wow.
<laughs> Siyempre, ito mo. Ah, huwag mong ihiramin to, ah.
May bag naman talaga pag bumili ng helmet, di ba?
Merong wala.
Ano ko? Oo.
Ito, mura lang to, huwag ka mag-alala. Ito yung sa lahat ng helmet ko, ito yung very affordable. Oh, ah, puti! Paano yung puti? Ang kulay ng motor ay blue tsaka yung red. Puti, oh. <laughs> Spider! Alam mo yung spider?
Oh.
Yung spider. O, di ba? Maliit lang.
Ang liit naman yan.
Kasi sa akin to.
Paano ka naman yung mapoprotektahan?
Hindi, pang ano to, pamalengke.
Ang malengke, kung lapit-lapit ng palengke.
Para makagala ako sa Antipolo, sa bayan.
Ang lapit-lapit ng palengke.
Hindi, kailangan naka-helmet, o, di ba? O? O, di ba? O?
Isip ka na naman ang pagkakagastusan mo eh.
Eh, di, ito na nga. Gastos, gastos na nga. Okay na mo, ha? O. O, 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 o.
Oh.
O, di ba?
Oh.
O, pag namalengke ako, oh, magkano yung gulay? O, akin na, akin na. O, magkano yan? O, ganun lang. O, nakasuot lang ako ng ganyan. Hindi na ako, kunyari, pupunta ako ng uh, palengke, naka full face, paano yan? Ah, paano ko yan? Magkano yan? O, mura lang. O, di ba? Ito yung white. Tapos, lalagay, lalagay ko yung ano, oh. Oh, oh, oh. Ganda, di ba? Oh. At meron na akong half face. Oh, oh, oh. Baka naiinggit ka lang kasi wala ka.
Asan yung sa akin ba kasi?
<laughs> Hey!
Ah.
Let's go! Ay, ayaw. <laughs> Let's go! Woo-hoo-hoo! Donut?
Thank you for waiting, sir.